Dahil sa bagyong Julian, nagdulot nito ng matinding pagkawasak ng mga bahay, mga pananim, mga puno, at nagdulot din ito ng matinding pagbaha sa Northern Luzon.
Alam niyo po, nakataas na ang signal number 4 sa Batanes. Bahagi po ng Babuyan Islands, kabilang na sa mga matinding binabayo po ngayon, ha, Alex, ng Julian? Ang Aparri, Cagayan, Calayan Island at Paoay, Ilocos Norte.
At ayon naman po sa PAGASA DOST, inaasahan mas lalakas pa ang bagyong yan hanggang mamayang hating gabi. Kaya naman, nakaalerto na ang ating otoridad. Vin Pascua sa balita.
Binayo ng malalakas na hangin at pag-ulan ang Aparri, Cagayan dala ng bagyong Julian. Dahil rito, naghahanda na ang mga residente sa lugar sa posibleng pagbaha. Ilang pananim ng mga kababayan nating magsasaka ang pinadapa na ng bagyo. Maging ang Calayan Islands, hindi nakaligtas sa hagupit ng kasalukuyang kalamidad. May mga kalsada na ring nagsimula ng magputik o bahain. Sa Sabtang Batanes, tumambad na sa mga residente ang pinsalang inabot ng kanilang lugar dahil sa bagyong Julian. Ilang puno, pati yero, natuklap mula sa mga kabahayan sa lugar. Nalubog na rin sa baha, maging ang mga pananim. Nakaalerto na ang mga otoridad at mga residente sa sitwasyon ng tubig baha sa Barangay Sanglaan, Paoay, Ilocos Norte dahil ito sa sapa na malapit sa lugar na patuloy ang pagtaas ng level ng tubig dahil sa mga pag-ulan. Vin Pascua para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.